Hi guys! Naubusan kami ng Magic Sarap kaya lalabas ako para bumili ng Magic Sarap. Magic Sarap para sa lulutuin kong talbos ng kamote. Lalabas ako. Hi guys! Ayun yung tindahan. Ang ganda naman. Bibili ako ng ano, Magic Sarap. Ayan si Unat. Pabili po. Mayroon pa daw. Ayun. Isa. Oo, mahal na yan ngayon. Ay, inaabot si Jumar. Naku, hindi ka naman patulugin yan. <laughs> Ano yun, hindi nakainom ng bulong. Ito, ito, ito yan. Binili ko yan. Bango-bango naman. Ano yung niluluto mo? Ay, sarap. Naaamoy ko yung, no? Ayan, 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 ayan po. Si Niknik ko nagluluto siya ng masarap na ano. Naku, sarap-sarap naman ito. Ang bango. Bye-bye. Ayan, ito po yung ano, guys, tindahan ko. <laughs> Pauwi na ako. Lapit lang naman bahay namin dito eh. Kasi ito yung Magic Sarap oh. Kawawa yung ano namin pusa, ayaw kumain. Di ba, Bibe?
Opo.
Bigyan namin. Nick! Ayun si Nick Nick, oh. Pwede bumili kami isa? Ano yung isda?
Oh.
Ah. Magkano yan? Isa. Ah. Ano yan? Ano to, Chen? Ano to, Chen? Oh? Ay, bango. Sarap. Ano yan, Chen?
Tapos ka pa, tatlo na.
Galing-galing, oh. Sumama si Chin Chin, oh. Gusto mo isda, Chen?
Opo.
Ayan, yan si Ate Niknik, oh.
Isda.
Naku, sarap-sarap man kasi ang bango-bango. Hindi ako nakakaluto ng ganyan ka, ano.
Mabango tayo.
Bango. Alin, alin dyan, kahit alin. Ayan, ayan, yan, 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 yan.
You want fish?
Yes!
<laughs> Ayan. Okay na ganitong basa kaysa alikabok. Ano sasabihin mo, bebe? Hoy! <laughs> Hoy, hoy, hoy! Ayun na si Chinchin, ah.
Mama!
Itong gagawin ngayon ni Chinchin, ah.
Sorry, this is too big.
Kamuting kahoy. Tapos ito yung palit lang.
No.
Okay.
My we got this is too small.
Huh?
Habang nagluluto po ako, ayan, tinuturuan ko si Buboy. While I am preparing the food, ito kasi si Buboy pumasok. Ito, ano to, nak? Ito?
Wow.
Book. Book. Ito.
Good.
Cool.
Good.
Ito.
Mama.
Ano? So this is not the ubi, guys.
Mama.
Look. Look at the ubi, guys. Oh. Ano yan yung ubi yan. Mamaya, isabay-sabay ko na yan na anuhan. Ubi. Purple yam. So, wala pa yan, nanak. Hugasan ko pa yan eh. Ganito guys, oh. Ito yung purple yam or ubi. Ikaw nga magkalwag kingkin. Ganyan yan guys, oh.
This is sarap.
Ito. Ito na guys ang niluto. What is that? What is this? Ano yan?
A cracker.
Ah, yung ano yan ng cracker, yung palaman. Bata na to. Ah, we wish you a Merry Christmas. Kanta na nak. Feliz Navidad. Ta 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 ta. Feliz, Feliz Navidad. Ta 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 ta. I wanna wish you good evening. Magluluto po ako ngayon ng fried chicken.
Mama, I want this video. Do you to me?
Aming ulam ngayon na fried chicken. 3 pieces of, anong tawag yan? Legs ng fried chicken. Magpiprito ako ng fried chicken. I ready the fried chicken. I put the ketchup. Woo! <laughs> It's just only 3 pieces of fried chicken. Oh, this is chicken! Woo! Manok, manok! Alis, alis yan!
So,
Woo! Yan.
yay!
Woo! Woo! Oh, so, yan na. Yan, guys. 3 pieces of legs of chicken, chicken. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Woo! Feliz Navidad, da, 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 da. Feliz Navidad, da, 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 da. Feliz Navidad, da, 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 da. I wanna wish. It is already overcooked na. Luto na po siya. Luto na. Wow! Ang fried chicken namin na tuto.
Nabili ko po ito kanina dun sa 8B. Malapit sa school ni Buboy na 20 pesos. 20, 20 or 20 pesos. Wash properly the vegetable. So, ito na po yung ulam. Talbos ng kamote yan. Gabi po kasi yan. Ay, baray. Ay. <laughs> Thank you for watching po. Magandang gabi. Maraming salamat po. Hi guys. Naubusan kami ng Magic Sarap kaya lalabas ako para bumili ng Magic Sarap. Magic Sarap para sa lulutuin kong talbos ng kamote. Lalabas ako. Oh, this is the tofu and the fried chicken. <laughs> Wala ba yung kulay ito? Huh, init. So, ito na guys. Babalik rin na natin guys. Parang ano na siya oh. Golden brown. Ho. Isahan na lang yan. Ito po ay tofu. Tofu. Pamalit yan sa karne. Ang mahal ng karne ngayon eh. Eh, ang tofu, ang 20 pesos, 5 piraso. O, saan ka pa? Marami ka na nabibili. Pwede nang pansahog sa mga gulay, di ba?